Ito na yung pangalawang dive namin. Naglipat kami ng bahura. Pinuntahan ko yung paitlogan ng kulambutan, baka may laman. Ito, orinis. Mm-hmm. Pang-ulam bukas. Pandaradagdag, kunutin mga kapaders. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. At na ito, orinis na naman. Maamo lang mga kapaders. Gigitikin ko. Mm-hmm. Uy, nakabunot mga kapaders. Dakutin ko na lang ito at patay naman. Yun, yari ka na. Andito ka na sa mahiwagang kamay. Dagdag pang ulam. Hanap ulit tayo. Naroon nakasuot. Bibiya. Mm-hmm. Pandagdag pang ulam na naman. Ihawin ulit mga kapaders. Pwede itong pagtiyaga-tiyagaan. May ito sa sardinas, hindi ito bibilhin. Mataba ngayon ang ganitong isda pagbuwan ng amihanin. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon, kanuping na bilugan. Mm-hmm. Pambinta na ito. Bitilya na ito mga kapaders. Dito sa amin, ganitong kilo ng bilugan, one thirty, minsan one twenty laang. Bilugan ito na kanuping kung tawag sa amin. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan. Uy, na ito. Malapad na samaral. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Tinamaan ng pinakang udugan, malapit sa sentido. Samaral ito or likuan tawag sa amin. At naroon pa, mayroon pa. Solid na budlawan. Mm-hmm. Ayos na ito mga kapaders. Andito yata ang mairisda ngayon. At susunod natin nakikita ang isda. Nasa parteng unahan pa yung paitlogan ng kalambutan. At na ito isda. Timbungan mga kapaders. Mm-hmm.
Gitik na naman. Ayos tong pandaradagdag doon sa ating huli sa unang dive. Salamat Lord. Magandang klaseng isda aming nasumpungan ngayon. Magandang pambinta yun mga kapaders. First class na isda. Hanap ulit tayo. Naroon surahan, nakatalikod, nasa butas. Mm-hmm. Dinouble rubber ko ulit mga kapaders. At para timuan yung surahan. Na ito ating nahuli rin. Muntik pang makabunot nga oh. Nakalabas na sima ng pana ko. Butit makunat ang balat ng surahan. Hanap ulit tayo mga kapaders. Uy, na ito. Mag-asawang robot na kasag. Ayos to mga kapaders, kinakain din yan. Kailangan takot akong kumain. Dito sa amin, mga taga dito, iniihaw laang yan. Robot na kasag kung tawag dito sa amin yan mga kapaders. Nakakatakot tingnan laang. Dahil akala mo'y bato ang kulay nila. Ayan mga kapaders, oh. Mahabang sipit, uy, matapang. Nangangat mga kapaders. Kaya itong klaseng kasag, pag hindi kagad napansin, akala bato, lalo pag hindi gumagalaw. Kung nakakain ako ng ganito, kinuha ko sana mga kapaders yung kasag na yun. Mag-asawa pa naman. Ito na lang papanain ko, wag na yung kasag na yun. Mm-hmm. Budlawan uli, solid mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag pambinta na naman. Salamat uli Lord. Maamo talaga ang isda pag didilim. Pag may buwan lang medyo mailap dahil nakakita ng tao. Hanapan pa natin. At baka mayroong kasamahan. Na ito, lapu-lapu mga kapaders. Yun, tinamaan kagad sa palikpikan. Isdang barong is ito kung tawag sa amin. Lapu-lapu rin ito mga kapaders. Ayos nitong pandaradagdag. Makakadiretsa naman tayo ng kahit kakaunti. Hanap ulit tayo. At na ito pa, sulit na naman. Mm-hmm. Medyo malayo pa kami sa paitlogan. Baka mga ilang metro pa layo mga kapaders. Makakarating lang din kami dyan sa paitlogan. Dito muna kami sa parteng pangantuhan. Sa medyo malayo nagsimula mga kapaders. Papuntang babo ang aming langoy ngayon. Naroon, malaking kini mga kapaders. Kini kung tawag sa amin yan, isda. Siya yung nadikit sa mga malaking isda. Tulad ng balyena, kahit pating, pawikan. Siya yung nadikit mga kapaders. Siguro may malaking hayop itong kasama. Nakatanggalaang sa likod. Naroon, mailap mga kapaders. Masarap yung gataan. Hanap tayo ng iba. Dito sa butas, may nakasuot na isda. Mm-hmm. Surahan uli mga kapaders. Aroy, yun laang isinuot yung pana ko. Nakatanggal pa. Sumabit yung sima ng pana ko sa bahura. Uy, yun lang. Sa yung surahan mga kapaders, nakatanggal, nakabunot. Na ito.
Mm-hmm. Butit hindi agad nakalayo ng langoy. At kung nakalayo, masayangan ito mga kapaders. Masama na ang tama kagad itong surahan. Ayos na itong pandaradagdag. Hanap ulit tayo. Na ito, mas malaki ito. Pasiguruhin ko. Mm-hmm. Ito, sobrang isang kilo nito mga kapader. Estimate ko lang dito. Mahaba ng lawis sa parteng buntutan. Estimate ko dito, sobrang itong isang kilo. Ganito kalaking surahan dito sa amin. one fifty ang kilo nito sa amin. Yun ang gustong-gusto ng mga turista mga kapaders, lalo pag summer. Na ito isda uli. Mm-hmm. Sentido ang tama. Isdang may balbas na naman, timbungan. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Mamaya pagkatanggal ating hanapin. Malapit na kami sa paitlogan. Awan ko lang kung may laman. Uy, naroon! Kulambutan mga kapaders. Malaki na ito. Bagong tabi lang ito sa paitlogan sigurado ko. Mm-hmm, gitik. Ayos na ito pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami. Sana may kasama pa ito dito sa paitlogan. Andiyan sa parteng unahan laang, hindi kasi nung malayo. Iilang paitlogan pa lang may itlog ngayon ng paitlogan ng kulambutan. Baka buwan ng December at baka mag-itlog ng karamihan ng kulambutan. Hanapan ko pa ito ng kasamahan. At naroon, solid mga kapaders. Mas malaki itong solid. Mm-hmm. Yari ka na naman. Ito naman ang pinakang katigasan sa parteng katawan. At ahid ka dyan mga kabunot. Ayos na itong pandaradagdag. At naroon pa, solid na naman mga kapaders. Itong isang solid, hindi ko tinanggal sa pana. Meron pa kaya ko nakitang isa. At baka makatakas, lumayo ng lumayo ang langoy. Mm-hmm, tinamaan din. Yun lang. Delikadong mga kabunot mga kapaders. Huwag sanang makabunot. Pahuli ka na sa akin. Malalaki ang budlawan dito sa bahura. Ayos na itong pagtyaga-tyagaan. Malagdagan pa sana yung kulambutan. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Uy, na ito. Kupapha mga kapaders or pitik. Malapad na ito. Mm-hmm. Uy, nabitawhan ko pa. Naroon na mga kapaders. Nasa unahan. Dadakotin ko uli. Papasiguruhin ko na pagdakot. Mm-hmm. Ayos na ito. Kaya lang dito sa amin, wala nang turista pag itong buwan ng amihanin. Lalagain ko pag uwi. Hanap ulit tayo mga kapaders. Kulambutan. Uy, na ito nga. Nagpakita na naman mga kapaders. Ito yung kasamahan. Mm-hmm. Yari ka na ito. X L na ito mga kapaders na naman. Matatlong kiluhan na ito, estimate ko. Mas malaki ito dun sa isa kanina pana ko. Siguro ito yung kaasawa. Andito na kami sa paitlogan. Ikot-ikot namin itong paitlogan. At baka may makasamahan pa itong kulambutan.
Gigitikin ko na ito. Hanap ulit tayo. Uy, na ito. Pirituhin. Mm-hmm. Turutot mga kapaders. Iba talaga pag malapit na ang buwan ng December. Pati turutot na isda, naglalabasan na rin sa bahura. Masarap itong pinirito or ginanga sa suka mga kapaders. Hanap ulit tayo. Na ito. Uy, lapo-lapo. Grouper mga kapaders. Mm-hmm. Sentido ang tama, gitik. Ito, ang magaganda ang presyo, one fifty. Kasama ng surahan to sa presyo mga kapaders. Grouper. Hanap ulit tayo. Konting tiyaga lang. Na ito, malaking timbungan. Nakatalikod sa atin. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Magandang sukat ito ng timbungan. Estimate ko dito mga four hundred grams mga kapaders. Baka magkalahating kilo pa. Aalisin ko na rin ito sa pana ko at baka mayroong kasamahan. Mabulaga tayo. Masisibot na naman tayo pagkasa ng pana. Hanap ulit tayo. Konting tiyaga lang mga kapaders. Kahit malamig ang dagat. Nasa na kayo nakasuot na isda dyan? Tumago na yata sa butas. Uy, na ito. Naglabas. Mm-hmm. Bigan uli mga kapaders. Matampusa na naman. Sa mata ko na pinatamaan para sigurado nang di na makatakas. At mayroon pang isda naroon. Solid. Budlawan na naman. Mm-hmm. Yari ka na naman dyan. Ganito ang kagandahan sukat ng budlawan. Gabraso ng aking inakay mga kapaders. Sana may makasamahan pa ito at para nagdagan pa. Hanap ulit tayo. At na ito, solid. Mm-hmm. Uwan-uwan. Aroy! Oy, manok mga kapaders. Ay, hamal na manok yan. Oh, na ito na. Ulitin ko ulit. Mm-hmm. Di ka na makakatakas dyan. Ayos itong pandaradagdag pang ulam mga kapaders. Reject na ito, nakapunit. Hanap na naman tayong isda. Pakita. Oy, naroong kulambutan. Nagkasing kulay ba ito mga kapaders? Nakasuot. Gigitikin ko. Mm-hmm. Sentido. Kwartang linaw na ito. Ayos mga kapaders, ang laman ng paitlogan. Tatlong pirasong kulambutan na pana ko na. Siguro mga bagong tabi lang ito. Hanapan ko pa at baka mayroong kasamahan. Na ito, malaking timbungan mga kapaders. Gitikin ko na naman. Mm-hmm, nakabunot mga kapaders. Na ito na, masama ang tama. Lagutin ko na lang. Yun, at baka makatakas pa. Good size na ito mga kapaders. Mga three hundred grams na estimate ko dito. Pandaradagdag. Hanap ulit tayo.
Yan sa parteng unahan, naro may nakasuot na isda. Uy, isang klaseng timbungan to mga kapaders. Mm-hmm. Ito yung isdang timbungan. Yung parang nasa fountain baga mga kapaders pag nakikita ninyo pag ay namamasyal. Maganda ang sukat dito ng timbungan, malalaki pa. Ganitong isda kalalaki, magandang panain laang, nakakatuwa. At na ito pa, turutot ulit mga kapaders. Mm-hmm, hala. Ay mga kapaders, nahuni. Napugot-pugot-pugot ang tunog, ang huni. Hanggang dito muna kami video sa pamana. Maahon na rin kami at mauwi na mga kapaders. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Yan. Kasi mo doon, ano, hati mo din.
Ito. Ito.
Hmm. Iyo. Na ito na mga kapaders, yung parteng buntot ng kopa. Papakin ko lang ito mga kapaders, wala lang kanin. Yung banaga naman ito na kay Katabis Rico. Wala na laman mga kapaders, hindi ko naabutan. Hmm. Sarap. Kain tayo. Hmm. Ito mga kapaders, kuha pa. Walang turista dahil season na ng amihan. Dito sa amin sa isla, madalang ang turista na. Bihirang pumunta dito mga kapaders. Kaya ito, tayong kakain. Tayo ngayon ng turista. Hmm. Hirap kumain pagbawas ng sprocket.
Hmm. Nasingit na. Hmm. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders.
Ilang piraso ito?
Na ito yung kulambutan aming huling pinanaan kagabi.
Mga X L na pala dito. Mga X L na pala dito ay.
Hmm.
Ah, tiba ninyo. Ay, tiba yung malaki. Di ka kinukuha yung tiba ng malaki. Yan, tres kilos. Sa ano, sige, limang kilo.
Hmm.
Sais.
ocho kilo.
Hmm, so. Chudo. Hmm. Two kilos. Ah, hindi kasya. Ano? Timba. Ano yata karabo?
Ang ka Ate Maylin.
Kaya na doon.
Na ito nga pala mga kapaders yung ating kinita sa dalawang dive. Ito yung aming kabintahan lahat-lahat. two thousand four hundred fifty-six ang gastos, four hundred eighty-five. Ito ang natira, one thousand nine hundred seventy-one. Pinag-apat ng parte mga kapaders. Itong partihan bawat isa, four hundred ninety-two. Ayos na ito. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayon. Siya nga pala mga kapaders, next video tayo ma-shout out. Isusulat ko pa yung mga nag-comment sa comment section. Mahirap memoryahin sa isip laang sa lahat ng kapashout out dyan. Wala muna tayo ngayon shout out. Sa next video, meron tayo mga kapaders. Marami. Isusulat ko pala ang mamaya sa lahat ng kapashout out dyan. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Lubos din ako nagpapasalamat sa inyo. Pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. Abang-abang lang po sa ating next video na i-upload ko.